Magkakaibigan, tatlong kabalyero, sila sa akin ay naligaw. Isa ay makisig, magandang lalaki, hindi ang bigote, parang ibong swabe. Isa ay maawit, maganda ang tinig, si Elvis Presley ang kawangis. Isa ay mayaman, regalo ay labis, sa tuwing siya'y dadalaw, dala ay lansones. Oh, kay lungkot ng sinapit, tatlong kabalyero walang tatabi. At upang malaman tayo ay manahimik, ikaw mamang gwapo ang siyang iniibig. Ang ibig niyong malaman, kayo ay manahimik, ikaw mamang gwapo ang siyang iniibig. Ay, salamat po, pasensya.
Yes, thank you po sa ating tatlong kabalyero. Yes, at may pabata pa kay Father na kasama. At now, para naman po sa ating panghuling performance, inaanyayahan ko po sa ating entablado ang nagbibigatang High Five! Ating pong pa- panonoorin ang kanilang step at sa pangalawang beses ng pagtunog po ng kanta ay tayo po ay sasabay sa sayaw. Ano po, malinaw po? Okay, once again, the High Five! Let's give them a big round of applause!
Oo.
Okay? Bluetooth mo, Bluetooth. Bluetooth. Mahina yan. Bluetooth para ma...
Okay po, once again, let's give a big round of applause to High Vibe!
Opo.